Konti na lang. Malapit na tayo. Diba? Woo! Good morning, good morning. After ng reunion ng Buds last night, kulang pa ako sa log 2. Oh, pero andito ako ngayon sa Cabanatuan. Siyempre, check-checkin natin yung ating pinagagawang munting bahay para sa ating pangarap. Ayan. Ito na. Pasok na tayo. Ito na. Ayan. Ito na yung bahay. Actually, nagkakaroon na ng forma, oh, di ba? Meron ng bubong. Di ba? Hindi na tayo makakadaan dito kasi dito dati yung pinto eh. So, ililipat yung pinto sa gitna. Medyo malayo ikot na natin, ha. Ang dami ng tambak eh. Yan sa likod, yun yung planong loft type. Eh, si engineer kasama ko, oh, di ba? Kaya yacht po din yan. Yacht po. Yun, ito na. Ha? Good job, engineer. Ayos. Yan, purlins. Ito na. Di ba? Nagkakaroon na ng itsura. Kumbaga, na may makeover na. Tapos ito, another banyo. Ayun si Idol Jerome, oh. Mukhang yacht po din to. Puyat din kagaya natin. Diba? Ito yung dating banyo. Tinibag na. Silagay natin doon. Parang lumalabas, tatlo banyo natin dito kasi. Ito yung magiging common CR. Ito na yan. Yan. Diba? Konti na lang. Malapit na tayo. Diba? Ito yung next project. Gagawin natin loft type. Sa likod. Pero kailangan na talagang triman tong ano, kawayan. Kailangan na natin mapaputol. Ito na yan. So ito yung magiging ano natin, parking area. Oh, medyo pababa yan. Magkakaroon tayo ng konting kubo-kubo, barbecuehan. Diba? Animo ka dyan, ha? Animo. So ito, Jeff Foreman Roger. Yan. Safety, di ba? Kaya kailangan naka-safety tayo. Oh.
Didikit yan doon, dinikit ko lang din.
I-head coach ko, si Engineer Joey. Diskarteng Pinoy talaga, oh. May sarili electric pa, no? Ikot ka pa dito. Di ba? Oh, ayan, oh. Sobra kasi init dito sa Cabanatuan, no? So, merong diskarteng Pinoy. Parang siso, ah. Yo, yo, yo. SUV. Service Utility Vehicle. <laughs> Shout out, Boss Harold Villanueva, JH Athletics, Soul 94. Ah, grabe, napakainit dito sa Cabanatuan. Hindi nga napakainit. Diba? So, wala tayong magagawa. Kailangan natin bantayan ang ating munting pangarap. Ayan. Naku, dami pa nakasabit, oh. Ay, nako. Buong araw na tayo nandito sa site. Pero ganun talaga ang buhay. Buhay probinsya. Woo! Foreman Road. Ayan, panghapon. Ginagawa natin, di ba? Nahihirapan si engineer kasi lalipat yung main door, lalagyan ng window. Window. Dito sa Cabanatuan, lahat maraming window. So ito, mukhang sakto sa bedroom 2. Ito hindi ko lang alam kung pasok sa bedroom 3 na aircon o dito sa 2. Ang naging alanganin yung sala tsaka dining room. Kaya ganun talaga, pahaba eh. Yes, sir. Maraming salamat, mga Kawinners. Abangan nyo ang mga susunod na kabanata. Ingat, mga Kawinners.